Kaliwat kanang mga papuri ang natatanggap ngayon ni Miss Universe Philippines Chelsea Manalo mula sa mga international celebrities at mga kilalang personalidad. Una na dyan ang Hollywood model at host ng America's Next Top Model na si Tyra Banks. Hindi napigilang mapakomment ni Tyra sa official headshot photo ni Chelsea sa Miss Universe. October 18 pa ito ipinost ng Pinay sa kanyang Instagram account, ngunit ngayon lang dito nag-comment si Tyra. Ibig sabihin, malaki ang posibilidad na binisita niya mismo ang profile ni Chelsea. Maging ang Telemundo host na si Carlos Adyan ay aminadong si Chelsea ang pinaka nag stand out ngayon sa Mexico.
Una preparación mucho por parte de Filipinas. Vemos primera, yo digo, creo que es la primera vez, si mal no recuerdo, es una morena espectacular que trae Filipinas.
No. Sa interview naman kay Mr. Alvaro Rey, ang general manager ng Presidente Intercontinental Hotel, sinabi niyang hindi maiwasang mapansin ang ganda ng Pinay. Maliban dito ay napakabait daw ni Chelsea.
Miss Philippines is beautiful.
Wow, thank you.
Beautiful.
Thank you, senor.
I had the chance to speak to her yesterday because she was doing a photo shoot and she did beautifully, and she's very sweet, very kind, and beautiful as well.
Nakaka-proud na kahit pilit sinisiraan ng mga taga-Thailand si Chelsea, tulad ng picture na ito na ipinost ng kilalang Facebook page na Talk Miss Thailand na may 109,000 followers upang pagtawanan ang ating kandidata, ay kumikinang at napapansin pa rin ng mga international celebrities si Miss Philippines. Kung ikaw ang tatanungin, si Chelsea na nga kaya ang ikalimang Pilipina na mag-uuwi ng korona ng Miss Universe? Gaano kalaki ang tsansa niyang manalo? Put your comments below. At upang maging updated ka sa laban niya sa Mexico, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.